Pag tumatanda ang lalaki, Doc Drew, nagiging maugat ang itlog. Totoo ba yun? Pag sinasabing maugat ang mga itlog, the testicles, most likely they are referring to this, the internal spermatic veins. It becomes a disease entity called a varicocele kapag mas malalaki yan than usual. Nagiging sanhi yan ng kirot, pagkabaog, abnormal testicular growth at mababang testosterone. Ang tanong, sakit ba ng matanda o ng tumatandang lalaki ang pagkakaroon ng maugat na itlog? You're in the right place. Ako si Doc Drew, isa akong board-certified urologist. Pag-usapan natin. Diretsong sagot, hindi. Hindi naman siya sakit ng matatandang lalaki lang. Sakit siya ng lalaki, oo. Dahil biological males lang ang may testicles at spermatic cord. Pero hindi siya sakit ng matatandang lalaki lang. In fact, kilala siyang sakit ng mga bata at ng mga adolescents, usually presenting from twelve to seventeen years old.
Eh Dok, nung matanda ako, nalaman ko may varicocele ako. Matanda na ako nun.
Pwede namang matanda ka na nung nadiskubring malalaki ang mga ugat mo sa itlog. Pwede namang bata ka pa, meron ka na niyan, pero wala lang sintomas. Pwede namang natsambahan lang yan nung nagpapa-pre-employment check-up ka. But then again, hindi yan exclusive sa edad mo. It can happen to any man at any age. Before we end, check mo nga. Five seconds. Antayin ko. Maugat. Kuya, maugat. <laughs> Kung hindi, good. Kung oo, huwag ka naman masyadong mag-alala dahil may mga espesyalista namang humahawak ng ganyang problema. Ayos? Ako si Doc Drew, Uro in the know.